Kalabs, mangahoy ta mga kalabs. Nga mga kalabs oh. Sugnod mga kalabs. Sugnod kay wa nay gasol. Okay pa ni mga kalabs. Oh, kinsay maka kuan na na, maka-relate ani mga kalabs. Ngahoy tagpalwa mga kalabs. Ah. Sayaw dayo kuan mga kalabs. Kanang ah Elias. Okay. Hindi lang mga kalabs. Samtang mangahoy mga kalabs. Sayaw-sayawan daw mga kalabs. Libre na sugnod mga kalabs. Ito mga kalabs. Okay. Okay kay ning sugnod kalabs kay ah, palwa. Okay. Mahal kayong gasol mga kalabs.